Kain guys. Ang ganda oh, kwentas. Bili. Bili daw siya salamin guys oh. Mura lang. Yan na lang maganda. Nakabili na ako guys. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Today is Sunday guys. Ay pupunta tayo sa Quiapo. Magsimba tayo sa Quiapo. Yan guys, ready na siya. Oh. Ang bango-bango ng jacket niya. Hi, good morning.
Simba kami.
<laughs> Ang bango-bango na niya kasi maraming chicks doon. <laughs> Bye-bye, alis na kami guys. Lock mo. <laughs> Ito yung karsada sa amin guys. Oh. Yan, dahil ginagawa yung karsada. Ito, pag tag-ulan, putik-putik. Ayan oh, sa putik. Putik. Delikado pag ano, pag masimplang ka, pag madulas ka. Yung mga bata naglalaro pa. Oh. Yan. Ay, ingat, kay madulas tayo. Gulong talaga tayo pareho. O, huwag kang umano dyan sa kawayan. Bakit kasi nilagay yan dyan? Nakakasimplang yan ah.
Post yan, hindi kawayan.
Ha?
Post.
Flat yung gulong namin guys. Kaya pahangin muna kami dito. Dito na kami sa ano, Novaliches. Lagpas na kami ng Novaliches. Ayan o. Ayan. Papunta na kami ng anong kalsada to pa?
Oh, ito na, masarap.
Dito na tayo sa ano, Blumentritt guys. Ito na yung Blumentritt. Blumentritt Palengke.
Maraming ano dito.
Nakabili na ako guys dito. Halagang five hundred. Mura lang, may tag singkwenta. Isang daan na t-shirt.
Lang din po yan, ha? Pati mga dress natin, mga pambuntis dress, mga summer dress.
Bili. Bili daw siya salamin guys. Oh. Mura lang. Magkano dito?
Wala bang bawas, boss?
Humingi ka salamin. Yan na lang maganda. Yan na maganda.
Ito na lang daw.
Ha?
Wala bang bawas? one hundred?
Tumayo na po ang lahat.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin ng mga apostol, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, mag
Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang
Ganda oh, kwentas.
Ba, kaya ako biktima.
Aray, pag-ibig na.
Sino? Ay, taray. Haba na ng pila. Hanggang doon pa. Tapos na yung simba. Haba. Oh. Hello guys, kain muna kami dito sa Jollibee. Kasi tanghali na, gutom. Wala pang almusal. Doon pa yung asawa ko nag-order. Kain tayo guys, andito na yung order namin. Yan lang, simple. Simpleng order lang. Kain. Uwi. Gutom na siya oh.
Nilibre lang po ako guys ng aking asawa.
Yung itsura ko. Kain guys.
Number fifty-seven po.
French fries.
Cellphone mo ah.
Blumentritt Station. Punta na kami dito guys. Tapos dadaan kami ng Bonifacio. Doon kami sa Novaliches dadaan. Papunta na to ng Bonifacio at Laguna. Asawa. Nalilito yung aking asawa guys.
Ito kami dumadaan na yun eh.
Aurora. Okay, pumasok kami sa Tolentino Street guys. Wala na daw. Wala na dito.
Daanan natin yung bahay ni ano.
Ay, yung dinaanan natin kanina, iba na.
Iba na to.
Ha?
Iba na to.
Ah, iba na.
Pero doon din tayo lalabas.
Okay. Ayun yung sementeryo nila guys. Oh, yan. Ay, ayan. Oh, maliit na. Ayan oh, sementeryo nila guys. Oh, maliit na. Wala yun eh. Nagbuka na. Ayan oh. Ayan. Ito mga sementeryo nila guys.
Wala bang mabon?
Guys.
<laughs> Ito talaga bus guys. Dito na tayo guys sa C three. Yan, C three. C three Bonifacio pa tayo.
Buti hindi tayo na ano, nahabol. Walang bantay. Huli sana ako ron ah.
<laughs> Hindi mo tinignan yung ano, nag-red na.
Hindi napansin eh.
Tapos tumawid ka, buti hindi tayo nabangga. Oops, oops. Okay. Hello guys, Novaliches na tayo. Dito na tayo sa bayan ng Novaliches. Ayan ang Nova Mall. Ayan ang Nova Mall guys. Oh. Pero hindi na yan gumagana. Hindi na yan nag-ooperate kasi nasunog.
Eh, nasunog.
Nasunog yan. Aray! Ano ba yan? Oh.
Ba't ko nga? Dali, singkwenta lang pala yun ah.
<laughs> Ayos lang yun.
Subuhan nyo pa si tita nyo ah. Ah, tanghali na, baho na rin isda niyan.
Yeah. Ayos lang yun eh. Ang dami.
Kwenta,
Ha? two fifty ang kilo, ang liliit.
oh, tanghali na rito.
Ano?
Ito?
Hi. Uwi na kami guys. Ito kami driver, oh. Tatlo siyang dalang sakyan. Ang ganda ng video-video ko. Sa akin pala nakaharap. <laughs> Mapuno dito guys. Mapuno dito. Yan. Malaki ng puno ng akasya. Yan, sementeryo yan dyan guys. Sementeryo yan dyan. Mapuno dito ang akasya. Kaya malamig. Dyan guys, papuntang S M. S M Caloocan. Diba? Yan. Papuntang S M Caloocan.
Ano?
Yuhu!
Guys, excited for my wedding na. Ganda ng building na yun. Ganda yung